At dahil nagsasanay na tayo mag-isa dito sa bahay kasi kailangan ko nang mapapasok si Lolo sa kanyang work. So maglalaba tayo kasi wala nang uniform ang ating Rapa Boy. So nakabili na pala kami ng washing machine. Nagtry kami magtanong-tanong, brand new sana ang bibilihin namin, ilolo ng mga boys. Pero ito nga sa marketplace tayo bumagsak kasi madaming mga problema pa sa mga papeles ng mga boys. Para magkaroon na tayo ng washing machine, grinab na natin ito. Ang unang offer nga pala dyan ay $275.
So natawaran ni Lolo ng 250 at yung pick up na lang namin. So okay naman siya. Ang may-ari niya na Indiano, medyo may kaya. Kaya alam natin na hindi niya masyado yan, masyadong pepresyohan ng ganong kalaki. At saka okay pa siya, mukha pa rin siya mang bago. Tapos ang reason niya para ibenta yan ay dahil magpapalit siya ng mas malaking washing machine. So ano ba itong nating nabili sa marketplace? Tingnan natin kung okay ba talaga ito. Okay pa rin talaga kung brand new ang kukuhanin namin, pero nagkaroon tayo ng problema sa mga papeles kasi ilo-loan lang namin dapat yun. Eh kaso dito tayo napabagsak sa marketplace. Tingnan natin, parang okay naman siya. Mas maganda siya sa dati nating washing machine. And pakita ko sa inyo ko itong ating automatic washing machine siya as in. Pero mas maganda siya sa dati nating washing machine. Mas malaki siya, 6.5 kilograms. At ang brand nga pala nito ay LG. So, ito yung loob niya. Diyan nakalagay yung mga sa detergent niya. Dito sa kabila yung softener. Tapos, mas malaki talaga siya. Oh. Halos hindi ko nga maabot yung ilalim niya. And mas mabilog. And ito ang ating power button. Tapos, meron dyang start. Pwedeng i-pause. At dyan yung mga setup na nating aayusin. Isa-isahin natin. Ito yung mode niya. Pwedeng heavy pero normal ang aming ginagamit dyan. Tapos sa water temperature, sinet na namin sa cold kasi nagtitipid tayo sa warm at hot water kasi nauubusan tayo ng LPG. And maganda rin sa cold para hindi sumikip yung mga damit-damit dito. Kasi napapansin namin pag mainit yung tubig o kaya ay dryer sa mainit, lumiliit yung tela. So, sisikip yung damit. Tapos sa water level, ito yung sinasabi ko sa inyong automatic. Bali, paglagay natin dyan ng damit natin, kikiluhin niya, tapos siya yung mamimili kung ilang level yung kanyang tubig. Tapos, ito yung mode ng damit kung anong klaseng fabric. So, pipili na lang kayo dyan kung ano ng inyong dapat piliin. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano natin ito gagamitin. Bali, first time ko itong gagamitin kaya try na natin. At dahil isang basket lang naman ang lalabhan ko talaga, ang mahalaga lang ay yung uniform ni Rapa Boy, tapos karaniwan ng mga damit. Lahat ko na lang lahat sa washing machine. Isang salang lang tayo ngayon. And ito nga, liquid detergent ang ginagamit namin kasi pag powder ay parang nagchochok-chok siya sa mga damit. So pag dark color, kitang-kita yung parang tira-tira.
Alin, yung sangko sa nakatingin.
Mm.
Hindi ka mo nanonood.
Gulong? Nandi yan, mami.
Nagbablog ako.
Pag nahulog yan.
Kaya nga nakatakip. And ayan nga, may makikita tayong letter A. Yun, siguro yun ay automatic. So, yun ang sinasabi ko sa inyo. Pwede na natin iset yung mode niya kung light, heavy, tapos yung cold water. Tapos siya, tinitimbang na niya yung damit natin. Tapos makikita natin yung timbang. Tapos siya, makikita na natin namimili na siya ng water level. Tingnan natin kung anong pipiliin niya. Yan nga, number 2 ang kanyang pinili kasi kakaunti lang naman talaga yung ating nalabhan. Pero sabi ni Lolo, iset ko daw siya ng 6 kasi para mas madami at mas mahugasan yung damit namin. So lalabhan natin siya ng 1 hour and 2 minutes. Pwede din naman itong imano-mano. Pinakita ko lang sa inyo kung paano siya magtimbang at pumili. So naglalaba na siya. Naging 1 and 4 minutes. So ito, yun ang kanyang nakaset na paglalaba. So mamaya balikan na lang natin yan kung anong mangyayari. At napansin ko pala dito, ang ikot niya ay konti lang, madahan. Tapos, minsan-minsanan siyang nagdadagdag ng tubig habang nilalabhan yung ating damit. Hindi niya agad-agad nilalagyan ng tubig. And ginawa ko nga pala dito, diniretso ko na yung ating sabon sa damit kasi doon sa pinaglalabasan niyo ng tubig, doon malulusaw yung powder, ay liquid naman yung ating ginamit. Kaya okay lang yun. Tapos napansin ko din doon sa mga nakaraang paglalaba, yung softener, nakikita ko habang nag-aalaw, sumisirit siya dyan sa may kulay blue bilog na yan. Pero hindi na tayo naglalagyan kasi nagtitipid na tayo, okay na yung sabon.
Tapos, pwede mong i-pause yan kung if ever may dadagdag kang damit o kaya ay dadagdagan mo yung iyong sabon pag nakukulangan ka sa bula, yun. Magpo-pause yan, tapos pindutin mo. Tapos, mag-resume na sa paglalaba. Yun. Pwede yun. Tapos ito pala, ang ikot pala niya, may mahina, tapos titigil, tapos iikot siya ng napakabilis, dalawang beses. Clockwise at saka counterclockwise, tapos babalik ulit sa mahina.
Me!
Ha?
Naglalaba ka?
Oo.
Me!
Tapos naririnig ko parang may gumagasgas sa ating washing machine. And parang baka masira. So, chinek ko nga kung ano yung maingay na yun. And naisip ko nga na hindi ko pala abot ang ilalim nito, kaya pinagpatuloy ko na lang yung pag-ikot ng washing machine. Mamaya na lang. Sana hindi maka-affect sa ating washing machine. Naku, parang gumagasgas talaga. So, bahala na. And iwanan na natin yung ating labahin. Meron pa siyang 59 minutes. At bumalik ako ng 11 minutes na lang. Parang nakapag-unload na siya. Tapos, sabi dito ay spin na lang ng dryer. Tignan natin kung gaano kabilis yung dryer niya. Nakakabigla naman. And siguro iniikot niya na yung tubig para sa dryer. Tingnan natin.
Ay, ang ganda ng tunog at isampay na natin. At sa time na ito ay medyo may pain akong nararamdaman. So sabi ni Lolo, tawagan ko siya pag may nararamdaman ako. So umuwi na siya from work, 11 a.m. yan. And naisampay ko na yung mga damit. And kasama ang palad ay yun, nadisgrasya ang ating mga damit. So yun nga, tinawagan ko si midwife para kung ano man dapat namin gawin. Kasi nga may pain ako nararamdaman. Tapos sabi niya, pag dumiretso pa rin yung pain, tapos yung pagdurugo, so saka na lang kami pupunta sa emergency department para sa ating check-up. Kasi nagwo-worry din kasi ako kasi lampas ako ng isang linggo, bali 10 days na ako nagbi-bleeding. So, inintay ko muna yung mangyari lahat yon at nagtupi muna ako ng damit kasi inip na inip ako.
Kasi nasa ka na? Nasa ka na?
Nakapasok na kami dito sa loob at pinagstay kami dito sa isang room dito sa emergency department. And kanina pa kami nag-iintay, madaming pasyente. Buti na lang medyo naiuna ako kasi nga may pain akong nararamdaman.
And eto nga, nandito na tayo sa ED, ER ako ng ED, ED pala. Nakuha na ako ng dugo at saka urine. So medyo nagiinit ang mukha ko. Hindi ko alam kung sa tense o hindi ko alam kung ano ba. Si Lolo bumibili ng makakain. Medyo masakit na ang aking puso, pero konting-konti pa. Hindi katulad noon. May sariling CR dito.
Sayang ang tax na ibinabayad. Malaki ng tax na ano dito.
Yan, ito nga yung room na pinagdalhan sa amin at maganda, malinis. Kasi deserve daw namin talaga ito dahil ang laki ng tax na binabayaran, kaya maganda ang room dito sa emergency department ng hospital. Ano to yung public hospital. Meron din naman dito mga private pero hindi ko alam kung alin dito yung mga private hospital. So nakita natin ang ganda ng hospital ng public hospital ng New Zealand. Siyempre, ang laki ng tax na binabayaran kaya maganda ang service nila. Kaya lang, pag-usapan natin yan mamaya.
Wala na.
Ilang oras na tayo din eh? Anong oras tayo pumunta dito?
Parang namang wala.
Parang wala. Ang tagal ng ating doktor. Gutom na ako. So, mag-tour muna tayo sa ating room.
Please take this ticket with you and pay at the payment.
So, <clears throat> pagpasok namin dito, may machine dun sa labas. Tapos ito hihilahin mo. <clears throat> Para sa parking. May bayad ang parking. Yun lang. Sara natin.
Mami, baka bawal mag-video dyan. Huwag ka magbibideo dyan sa labas.
Kaya nga. Ayan, may lababo. May mga alcohol.
Baka bawal mag-video dito.
Hindi.
<laughs> Tapos yan, may mga gamit-gamit dito. And ayan yung bed.
Humiga ka na at baka dumating yung doktor.
Ang dami mga aparato dito. Ayan.
Mami, humiga ka na at baka biglang dumating ang doktor.
Papakita ko sa inyo ang CR. Ayan, CR. Oh, malaki din. Meron ding air purifier. Kaya lang, walang silya. Kumuha na silya dun.
And yun nga, nakauwi na kami after ilang hours, mga 12 a.m. na kami nakauwi kasi inintay pa natin ang doktor. So inabot kami ng gutom doon at inip. Tapos, dahil nga madami tayong kasabay ng mga pasyente, ang daming bata doon, mga may bukol. Tapos yun nga, medyo naiuna din ako kasi ako nagbi-bleeding at saka may pain. So, ang nangyari, eh, pinauwi muna kami, tapos bumalik na lang daw pag may grabe na talagang nangyari sa akin. So, nasagot naman yung aking gustong itanong na kung okay pa rin na may bleeding ako kahit gaano nakatagal. Pero merong bad. And nakita din natin doon yung result ng ating HCG, yung sa ating pagbubuntis. Pababa daw ang count. So, medyo bad yun kasi dapat pataas siya. At hindi na nga ako nakapag-video kasi sobrang antok na namin ni Lolo. Grabe. Yun na nga, okay naman yung service ng hospital. Inassist naman tayo ng nurse at malinis. Kaya lang yung sa GP ng emergency department, siguro isa lang siya or kakaunti. Kaya hindi niya agad tayo nakausap lahat. Ilan yung kami pasyente doon, 60 plus. So yun, nagkaroon tayo ng problema doon. Tapos sa parking area, ang bayad sa kanya ay every 30 minutes. So ilang minutes yun. Buti na lang pag daw pasyente, hindi na sinisingilan. Siguro yung mga bumibisita lang siguro yung may bayad. And kung napapansin nyo, bakit ako lakad ng lakad dyan? Alam nyo ba, mula nung umuwi tayo, dire-diretso pa rin yung pagsakit ng puson ko. Kung doon sa hospital, nag-rate ako ng 1 to 10 ay 5. Nung mga around 2 a.m.,
Nag-range siya ng 6, pero natitiis ko naman. Tapos, noong tumagal-tagal hanggang umabot siya hanggang 7. Grabe ang sakit. Para nagle-labor talaga. Hindi ko naman gisingin si Lolo kasi nga nakakaawa din naman at kaya ko pa rin naman. Pero nung talagang mag-aalas 5 na yata yun hanggang sumakit na talaga kasi inhale, exhale ako dun kasi nawawala yung sakit pag inhale, exhale. Yun, narinig na ni Lolo yung paghinga ko. At halos umikot na rin talaga ako sa kama sa sakit ng puson ko. Grabe, grabe talaga. Pero hanggang uminom na ako ng Biogesic, pwede daw yun para sa pain. So uminom na ako dahil si Lolo ay taranta na. Pero kung ako yung tatanungin, ayoko sanang uminom kasi gusto ko maramdaman yung kung kailan talaga lalabas na. Tapos hindi pa tumalab yung gamot, medyo sumakit pa hanggang number 8. Pababa ng pababa doon sa puson ko yung sakit, yung parang may tumutulak na. Basta ang sakit. And yun nga, nagdesisyon na kami ni Lola na pumunta na ulit sa hospital. Kumain lang ako at saka naligo. Buti kinaya ko pa talaga kasi ayoko nga umalis na hindi nakakaligo. Pagkatapos nun makapag-prepare na ako, doon na ako sa sala tumambay. Tapos pag sumasakit, naglalakad-lakad ako kasi nawawala yung sakit talaga pag naglalakad. Tapos, yun nga, utay-utay nang nawawala. Siguro tumalab na yung gamot. Hanggang mga 8:30, hanggang 9 a.m., medyo wala na talaga yung sakit. So, natulog muna ako. Kasi antok na antok talaga ako. And so, yun nga, hanggang hapon, nag-intay kami. Wala namang masama nangyari sa akin. And yun nga, si Lolo, hindi na rin pumasok sa work kasi binigyan naman kami ng doktora ng prescription na pwede siyang hindi pumasok ngayong araw na to. So, bibigyan na lang niya yun parang excuse letter sa pagkaka-absent niya ngayon. So yun, nagmo-monitor pa rin tayo kung anong mangyayari sa atin. At sana maging okay lahat at hindi na talaga ako abuti ng lagnat kung if ever na mawawala na nga itong baby natin kasi parang mararaspa talaga ako.